Hello mga katrending! Welcome back to Z K Trend. Himlay na nga ang lahat sa mga paayuda nga kagabi sa ating DonBelle. At matapos nga ang naturang ASAP England ay nagkaroon na kagad ito ng after party.
So far away from home, there's no way I'm turning back now.
At spotted nga itong ating Donny at Belle na talaga namang di mapaghiwalay nga sa naturang party at makikita pa dito na for the hawak pa nga itong ating Belle sa likod nga ni Donny.
My destination is unknown, so I keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. New horizons waiting for us.